Alam mo ba na ang pagpapabaya sa kalusugan ng iyong prostate ay maaaring magdulot ng permanenteng erectile dysfunction? Tama, ang napakalaking prostate ay maaaring maging sanhi ng isang bagay na ayaw harapin ng sinumang lalaki, ang permanenteng pagkawala ng kakayahang makipagtalik. Sa bansang Pilipinas, maraming kalalakihan ang nahihiyang pag-usapan ng ganitong usapin, kahit ito ay isang seryosong problemang pangkalusugan. Ang mga bilang ay nakakabahala. 70% ng mga Pilipinong lalaki na nasa edad 40 pataas ay nahaharap sa ganitong problema, ngunit karamihan ay hindi ito pinapansin hanggang sa huli na. Para sa ating mga kalalakihang nasa edad 35 pataas, lalo na pagkatapos ng edad 50, ang prostate ay nagsisimulang magpakita ng mga palatandaan na hindi dapat ipagwalang bahala. Ang mga palatandaang ito ay maaaring magsimula sa simpleng pakiramdam ng pag-ihi ng madalas sa gabi hanggang sa unti-unting paghina ng iyong kakayahang makipagtalik. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng kaguluhan sa katawan. Ang mga ito ay maaaring maging hudyat ng isang mas malubhang kondisyon. Ang mga problemang ito ay maaaring magdulot ng matinding pagkabalisa at depression. Maraming lalaking Pilipino ang nahihiyang pag-usapan ito, kahit pa sa kanilang mga doktor. Ngunit ang katotohanan ay, ang pagpapabaya sa mga sintomas na ito ay maaaring magresulta sa mas malubhang kondisyon, mula sa matinding impeksyon sa ihi hanggang sa kanser sa prostate. Hindi ka dapat maghintay hanggang sa dumating ang araw na hindi ka na makakagalaw dahil sa sakit. O mas malala pa, makaramdam ng kahihiyan sa harap ng iyong asawa o partner. Para sa mga naghahanap ng karagdagang impormasyon tungkol sa kalusugan ng prostate at kung paano maprotektahan ang iyong sarili mula sa mga komplikasyon nito, i-click ang subscribe button sa channel na ito. Dito, regular kaming nagbabahagi ng napapanahong impormasyon tungkol sa kalusugan ng mga Pilipinong lalaki na sinusuportahan ng mga manggagamot at eksperto sa larangan ng urology. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Sama-sama tayong magprotekta sa ating kalusugan. Ano ang nararamdaman mo tungkol dito? Naranasan mo na ba ang alinman sa mga nabanggit na sintomas? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section para malaman natin kung gaano kalawak ang problemang ito sa ating bansa. Sa susunod na bahagi ng ating talakayan, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga epektibong paraan para maprotektahan ang kalusugan ng iyong prostate. Ang kalusugan ng prostate ay isang bagay na madalas pinapabayaan ng mga kalalakihang Pilipino. Sa ating kultura, madalas nating iniiwasan ang pag-uusap tungkol sa mga ganitong sensitibong paksa.
Ngunit dapat nating maunawaan na ang prostate ay hindi lamang isang simpleng bahagi ng ating katawan, ito ay may mahalagang papel sa ating pangkalahatang kalusugan. Para sa mga lalaking nasa edad 35 pataas, ang prostate ay nagsisimulang magkaroon ng mga pagbabago. Ang mga senyas na ito ay hindi dapat balewalain. Ang mga simpleng sintomas tulad ng madalas na pag-ihi sa gabi, mahirap umihi, o hindi kumpleto ang pag-ihi ay maaaring maging hudyat ng isang mas malubhang problema. Sa kasalukuyan, 50% ng mga Pilipinong lalaki ang nagkakaroon ng prostate problems pagdating ng edad 50. Ang nakakabahala, marami sa kanila ang hindi kumukonsulta sa doktor hanggang sa lumala na ang kanilang kondisyon. Ito ay maaaring magresulta sa mga komplikasyon na hindi na maibabalik pa sa dating kalagayan. Ang epekto ng prostate problems ay hindi lamang pisikal. Maaari din itong makaapekto sa ating mental at emotional na kalagayan. Maraming kalalakihan ang nakakaramdam ng pagkabalisa, depression, at pagkawala ng kumpiyansa kapag sila ay may problema sa prostate. Ang mga ganitong damdamin ay maaaring makaapekto sa ating relasyon sa pamilya, sa trabaho, at sa ating pangkalahatang pamumuhay. Higit sa lahat, ang hindi pagsuri sa prostate ay maaaring magdulot ng cancer. Alam mo ba na ang prostate cancer ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga Pilipinong lalaki? Ang maaga at regular na pagsusuri ay mahalaga upang maiwasan ang ganitong pangyayari. Hindi ito ang panahon para mahiya o matakot. Ang pag-aalala sa ating kalusugan ay hindi kahinaan. Ito ay isang pagpapakita ng karunungan at pag-iingat. Ang bawat hakbang na ginagawa natin ngayon para sa ating kalusugan ay isang hakbang tungo sa mas mahaba at mas masayang buhay kasama ang ating mga mahal sa buhay. Sa ating mga susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga epektibong paraan para mapanatili ang kalusugan ng ating prostate at kung paano natin maiiwasan ang mga komplikasyon nito. Hindi mo kailangang harapin ang mga ito ng mag-isa. Sama-sama tayong mag-unawa at magprotekta sa ating kalusugan. Ang prostate ay isang mahalagang glandula na direktang nakakaapekto sa sexual na kalusugan ng lalaki. Ito ay tumutulong sa produksyon ng semilya, at ang laki at kondisyon nito ay may direktang kaugnayan sa ating kakayahang magkaroon at mapanatili ang malusog na ereksyon. Kapag ang prostate ay lumalaki, isang kondisyong kilala bilang benign prostatic hyperplasia, BPH, ito ay maaaring magdulot ng presyon sa ating urethra at magdulot ng problema sa pag-ihi. Kapag lumaki ang prostate, tumataas ang panganib ng mga impeksyon sa ihi, kahirapan sa pag-ihi, at pananakit ng balakang.
Kung hindi ito maaagapan, ang kondisyong ito ay maaaring humantong sa erectile dysfunction, na siyang kawalan ng kakayahang mapanatili o makamit ang maayos na ereksyon. Bukod dito, ang stress na dulot ng ganitong kondisyon ay direktang nakakaapekto sa kalidad ng ating buhay. Ang hindi alam ng maraming kalalakihan ay ang malaking prostate ay maaaring kontrolin sa pamamagitan ng ilang pang-araw-araw na pangangalaga. Ang regular na ejaculation, halimbawa, ay isa sa mga pinakamahalagang paraan upang maiwasan ang prostate congestion. Ang gawaing ito ay nakakatulong sa paglabas ng mga kemikal at likido na nagpapagaan sa presyon sa prostate at nagpapabuti ng daloy ng dugo sa lugar na iyon. Ang pagkain ng mga tamang pagkain ay mahalaga rin sa kalusugan ng prostate. Ang mga pagkaing mayaman sa antioxidants tulad ng kamatis, saging, at gulay ay nakakatulong sa pagpapababa ng pamamaga ng prostate. Ang regular na pag-eehersisyo, lalo na ang mga aerobic exercises tulad ng paglalakad o pagjo-jogging, ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng dugo. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga lalaking regular na nagkakaroon ng ejaculation ay may mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Ito ay dahil ang regular na ejaculation ay nakakatulong sa paglilinis ng prostate, na nagpapababa ng pagtitipon ng mga likido na maaaring magdulot ng chronic inflammation. Para sa mga lalaking nasa edad 40 pataas, ang regular na pagpapasuri sa doktor ay lubhang mahalaga. Ang Digital Rectal Exam, DRE, at Prostate-Specific Antigen, PSA, test ay mga simpleng paraan para masuri ang kondisyon ng ating prostate. Huwag mahiyang magpakonsulta sa doktor. Ang ating kalusugan ay mas mahalaga kaysa sa ating hiya. Tandaan, ang pangangalaga sa ating prostate ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng ating dignidad, pagkalalaki, at kalidad ng buhay. Hindi ito isang labang dapat harapin ng nag-iisa. Kasama mo kami sa laban na ito para sa mas malusog na kinabukasan. Ang pangangalaga sa prostate ay nagsisimula sa mga simpleng pang-araw-araw na gawain. Narito ang mga praktikal na paraan kung paano natin mapoprotektahan ang ating sarili mula sa mga komplikasyon ng prostate problems. Una sa lahat, ang tamang pagkain ay napakahalaga. Ang mga pagkaing mayaman sa antioxidants tulad ng kamatis, kalabasa, at mga prutas na may kulay pula ay nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga ng prostate. Ang mga isda na mayaman sa omega-3 tulad ng bangus at tuna ay mahalaga rin. Ang regular na pag-eehersisyo ay hindi lamang para sa pangangalaga ng puso, ito ay mahalaga rin sa kalusugan ng prostate.
Ang mga simpleng gawain tulad ng paglalakad ng 30 minuto bawat araw o paglangoy ay nakakatulong sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng dugo at pag-iwas sa obesity, na isa sa mga pangunahing dahilan ng prostate problems. Ang pagpapanatili ng tamang timbang ay napakahalaga. Para sa mga nagtratrabaho sa opisina, mahalagang magkaroon ng regular na break para umihi. Ang pagpipigil ng ihi ay maaaring magdulot ng pamamaga ng prostate. Inumin ang 8 hanggang 10 baso ng tubig bawat araw. Ngunit iwasan ang labis na pag-inom ng alak at caffeine dahil ang mga ito ay maaaring mag-irita sa prostate. Ang mga Kegel exercises ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng mga pelvic muscles. Ang mga ehersisyong ito ay maaaring gawin kahit saan, sa kotse, sa opisina, o habang nanonood ng telebisyon. Para sa mga may asawa o regular na partner, ang regular na pagtatalik ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na prostate. Ang regular na ejaculation ay nakakatulong sa paglabas ng mga naipong toxins sa prostate. Ang pamamahinga ay mahalaga rin. Ang stress ay maaaring magpalala ng mga sintomas ng prostate problems. Maglaan ng oras para sa pahinga at relaxation. Ang mga gawaing tulad ng meditation o gentle stretching ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng stress levels. Ang pagtulog ng sapat na oras ay critical din sa kalusugan ng prostate. Siguraduhing makakuha ng 7 hanggang 8 oras ng tulog bawat gabi. Iwasan ang pag-inom ng maraming likido bago matulog para mabawasan ang pangangailangang umihi sa gabi. Higit sa lahat, huwag mahiyang humingi ng tulong medikal kapag may napansin na hindi normal na sintomas. Ang maagang pagtuklas at pagpapagamot ay ang susi sa matagumpay na paggaling. Tandaan, ang pangangalaga sa ating kalusugan ay hindi isang palatandaan ng kahinaan. Ito ay isang pagpapakita ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Ang kaugnayan ng prostate sa ating mga hormones ay mas komplikado kaysa sa inaakala ng karamihan. Ang testosterona, lalo na, ay may mahalagang papel sa kalusugan ng prostate. Kapag hindi gumagana ng maayos ang prostate, maaaring tumaas ang antas ng dihydrotestosterone, DHT, na maaaring magpabilis sa pamamaga at pagkakabuo ng mga bukol sa prostate. Ang mga pananaliksik ay nagpapakita na ang mga lalaking may regular na ejaculation ay may mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Ito ay dahil ang regular na ejaculation ay nakakatulong sa paglilinis ng prostate, na nagbabawas ng pagtitipon ng mga likidong maaaring magdulot ng chronic inflammation. Sa katunayan, ang mga lalaking may 20 beses o higit pang ejaculation sa isang buwan ay may 30% Mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Ang mga pagbabagong dulot ng edad sa ating katawan ay hindi maiiwasan, ngunit maaari nating kontrolin ang epekto nito sa ating prostate. Ang pagtataas ng edad ay nagdudulot ng natural na pagbabago sa ating hormonal balance. Ang prostate ay nagiging mas sensitibo sa DHT habang tumatanda tayo, na siyang dahilan kung bakit mas karaniwan ang prostate problems sa mga lalaking nasa edad 50 pataas. Ang kakulangan sa physical activity ay maaari ring makaapekto sa ating hormonal balance. Ang regular na ehersisyo ay hindi lamang nakakatulong sa pagpapanatili ng tamang timbang. Ito ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na antas ng testosterona. Ang obesity ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance na maaaring magpalala ng prostate problems. Nakakalungkot isipin na maraming kalalakihang Pilipino ang nag-aatubiling magpasuri para sa prostate cancer. Ngunit ang katotohanan ay, ang maagang pagtuklas at pagpapagamot ay ang susi sa matagumpay na paglaban sa sakit na ito. Paano mo pinapahalagahan ang iyong kalusugan? Nagpapasuri ka ba regular sa doktor? Ibahagi ang iyong mga karanasan sa comment section para malaman natin kung paano natin matutulungan ang isa't isa. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano haharapin ang mga emotional at psychological na hamon na dulot ng prostate problems. Ang pangangalaga sa kalusugan ng prostate ay hindi lamang isang usapin ng pag-iwas sa sakit. Ito ay isang pagpapakita ng pagmamahal sa sarili. Ito ay isang paraan ng pagrespeto sa ating katawan at sa ating lakas bilang lalaki. Sa pangangalaga ng ating sexual na kalusugan, namumuhunan tayo sa mas mahabang buhay at mas masayang pamumuhay, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa emosyonal. Ang mga lalaking nagbibigay pansin sa kalusugan ng kanilang prostate, sa pangangalaga ng kanilang sexual na kalusugan at emosyonal na kapakanan, ay may mas mataas na antas ng kumpiyansa at self-esteem. Ang kalusugan ng prostate ay direktang refleksyon ng ating pagpapahalaga sa sarili. Huwag hayaang ang pagpapabaya ay humantong sa pagkawala ng isang bagay na napakahalagang bahagi ng ating pagkalalaki. Hindi ito tungkol sa pagpapakita ng kahinaan. Sa katunayan, ang pagkilala sa kahalagahan ng pangangalaga sa ating prostate ay isang palatandaan ng karunungan at lakas. Ito ay isang desisyong nagpapakita ng ating pagmamalasakit hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating mga mahal sa buhay na umaasa sa atin. Sa ating lipunang Pilipino, madalas na tinatago natin ang ating mga alalahanin tungkol sa kalusugan, ngunit ang pagbabago ay nagsisimula sa ating sarili.
Ang bawat hakbang na ginagawa natin ngayon para sa ating kalusugan ay isang hakbang tungo sa mas magandang kinabukasan. Isang kinabukasan kung saan tayo ay malusog, masaya, at ganap na nakakagampan ng ating mga tungkulin bilang ama, asawa, at kaibigan. Tandaan na ang pag-aalaga sa ating prostate ay hindi lamang para sa ating sarili. Ito ay para sa ating mga mahal sa buhay na umaasa sa ating lakas at presensya. Ito ay para sa mga sandaling gusto nating makasama pa ang ating mga anak at apo. Ito ay para sa mga pangarap na gusto pa nating makamit at sa mga karanasan na gusto pa nating maranasan. Ang kalusugan ng prostate ay hindi lamang isang medikal na issue. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkalahatang kagalingan. Kapag pinangangalagaan natin ito, pinapahalagahan natin ang ating sarili at ang ating kakayahang mamuhay ng ganap at masaya. Ang bawat hakbang na ginagawa natin ngayon para sa ating kalusugan ay isang hakbang para sa mas magandang kinabukasan. Ang kaalaman at pag-unawa sa kahalagahan ng pangangalaga sa prostate ay mahalaga hindi lamang para sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating komunidad. Ang iyong presensya at pakikinig sa video na ito ay nagpapakita ng iyong pagmamalasakit sa iyong kalusugan. Ngunit hindi dapat dito magtapos ang ating paglalakbay. Ang bawat like at share ng video na ito ay nakakatulong sa pagkalat ng kaalaman sa iba pang kalalakihang Pilipino na maaaring nangangailangan ng ganitong impormasyon. I-click ang like button at i-share ang video na ito kung nakatulong ito sa iyo. Sa pamamagitan nito, tinutulungan mo kaming maabot ang mas maraming kalalakihan na maaaring nangangailangan ng ganitong impormasyon. Tandaan, ang bawat pagbabahagi ay maaaring magligtas ng buhay.